Ito, one thousand na naman. Saan kaya abot itong one thousand? Good morning, good morning. Ito na naman tayo, papuntang Talipapa. So, ito naman, araw-araw na lang siguro ito. <laughs> Ganito. No? May one thousand tayo. Dami natin bibilhin. Tingnan natin kung magkasya. No? Tingnan natin kung magkasya, kung magkano magastos lahat. No? So, dami pa naman, no? Traffic na naman dito. Wala talaga ibang manuhan dito ba? Talipapa lang. Ayan. Ito na naman. Carrots. Bell pepper. Bell pepper. Ito to. Tomato sauce. Sa ba tomato sauce nito?
Po, kuya.
Tomato sauce.
Ah.
Tomato sauce.
Tomato sauce siya ba?
Pareho lang bala to? Tomato.
Tomato paste siya, kuya.
Tomato.
Ito po. Ayan sa ilalim.
Ah, ito.
Apo.
Giniling.
Kano po?
Kalate. Sitaw. Yan, sitaw. Okra. Dalawang sitaw pala to. Okra, okra din, dalawa.
Talong, dalawa. Kalabasa. Yung kalabasa.
Ano?
Medyo malaki daw. Ah, ito yung siyang ano.
Ito kalamansi.
Hindi, hindi pa. Walang, wala lista dito eh.
two hundred lang yan.
Ampalaya.
Ayan.
Walang maliit, medyo maliit niyan.
Wala eh, pagkalalaki talaga.
Mura naman to, kuya. Try natin to.
Yung mal maliit.
Wala na, puro malalaki. Try muna natin.
Ay, tayo na. Kano yan?
Pinakamaliit na nga yun.
<laughs>
Ah, pinakamaliit yun.
forty-five, kuya.
Ah, sige, sama na to.
Ha?
Ito.
Meron.
Kamatis.
Ano lang siya, yung sweet corn.
Ang kamatis.
sixty-five net.
An. May, sa may saging pa pala.
Oo, anong saging?
Yung ano.
Saba, wala ka ta, tandal.
Dito.
seventy. Ayan. O, pili ka, oh.
Uh, walang, yung medyo mahinog na kasi ito eh.
Ay, hindi, hindi. Ayos nga lang kainin yan eh. Oh, ito, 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 kung ayaw mo ng hinog, oh.
Ah, ito. Ito na lang.
Ayaw, ayaw, pa, pakilo mo ito.
Ah, uh, ano to? Pechay.
Yan, pechay, salikan mo na ron.
Pechay. Ang dami na to ah.
Lilista yan, kuya.
Ha?
Lilista natin.
Ano, may lista naman dito, baboy.
Ilan?
Kalate.
Wala. Ano dyan, kuya? Dito na lang. O, laman.
Yung may taba, salo taba.
Ito, ito, ito.
Oh, yan. Magkano yan? Kalahati ba yan?
Ah, two one eight.
Kalahati yan?
Mahigit kalahati. Kapraso lang babawas.
Ah, sige na yan.
two one five na lang gagawin ko. two one eight to eh. two one five na lang.
Ah, sige, sige.
Pang ano to? Wala.
Hindi, panghalo lang. Eh.
May giniling na ron.
Ano, ano ba yun? Ay, ano lang yung pahalo sa pakbet.
Pakbet.
Oo.
Sige. Maliliit na kuya ha.
Ah, maliit lang. <laughs> Baka sobra na ito. Itlog pa pala oh. ten pieces.
Ako na yan, pag-uwi na.
Ah, okay na yan.
Okay na to.
Ah.
Ah, ah, oh, bumagsak pa sa putan.
Ano to? Ba't may chicken pala ito? Dalawa. <laughs> Ba't may pizza eh? Ay, total mo na lang lahat yan. Ang dami sila dito guys oh. Gulay. Dito lang talaga mapuntahan pag ano. Ah, mabili ka ng mga maliliit. Ayan. Mantika. Klase-klase naman dito. Mayroon din dito lahat. Tingnan natin kung saan naabot tong one thousand. <laughs> Ayan o. Marami rito. Klase, pizza, ano to. Wala na ibang manon. Ito doon sa kabila rin, mayroon din kaso lang. Bibili pa ng bigas pala. May bigas pa dyan.
Ay, oo nga. Yan na naman, maghahanap na naman ako. Talagang ganyan. Wala bang ulo?
Wala ko eh.
Ba't ba walang kalaman-laman ng dede?
seven seven two kuya.
Seven seven. Okay. Itlog, magkano yung itlog?
Sampu po.
Seven seven. Ilan to?
Ito, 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 dalawang
Dalawa.
Sam
eighty na lang to na eh.
eighty.
sam sampo rin.
Ano kaya? Sampu.
Ah.
Ikaw, umaro sa Magkano sitaw, kuya? Ay, di Gigi.
thirty po.
Gigi, Mama Gigi. Oo nga. At saka sa aso, eighty. Ano yun?
eight seventy.
Eight seven.
eight sixty na lang ah.
Okay. Thank you. Eight sixty. Pakilagay lang dito sa baba, eight sixty.
Kaya salamat.
Okay, thank you.
Tanggalin mo na nga yan.
Eight sixty, diba? eight sixty, oh. Lahat. Wala pang bigas. Bigas ang kilo. Ito na to. Yung sukli. Ah, pwede ba? Bugas, bigas ang kilo. Sikin.
Ah! Ay! <laughs> Buti na lang.
Salamat.
Dalawang ano pala. <laughs> Salamat ah! Wala nga bigas dito. Bigas.
Ay, ito na lang po, power.
Ayan, isang kilo. Isang kilo.
Pumasok ka doon, pumasok ka doon.
Ah. Paano siguro lagay ito? Ay, lagay lang ito. Thank you. Bili pa, tatlo. Tatlo. Ay, andito. Chicken. Tatlo, seventy-five. Tatlo. Ano ba? Kita. Ha? seventy-five ano? Okay. No. Ora. Sa one thousand natin na dala, ang natira, sampung piso. Ah, sampung piso na lang natira sa one thousand. Ay, oh. Ang nabili natin, mga gulay-gulay lang ah. Oh. Ano?
Ah, ano lahat eh. So dito lang sa lista. Ayan, eight sixty. Eh, ano, eight sixty. So ano sa palagay niyo guys? Mahal or sakto lang ang nabili natin? So hanggang dito na lang din. Maraming maraming salamat sa nakasubaybay sa ating YouTube channel. Siyempre like and share, siyempre subscribe sa YouTube channel, Halo Bisdak T V. Salamat. Bye-bye.